Oh. Silipin po natin. Yun, oh, dami, lalaki. Naku po. Oh. Yun, what's up, what's up mga kabsat. So, nandito tayo ngayon sa Oryx. So, ano tayo ngayon, light gaming tayo, light salt gaming tayo ngayon, o light rock fishing. So, ang gagamitin po pala natin ngayon yung Gasak 642 XUL. Yung paborito natin na Legalis na 1,000 shallow spool. 2018 na Daiwa Legalis shallow. 1.75 na polyester line ng ano, Lemony Baribas. Tapos gamit tayo ng ano talaga, 4 pounds na leader line. Yan, tapos jig heads na rocket jig head 2.3 grams, tapos yung the Mickey warp natin na ano, na soft bait. Yan. Ayun, ang dami nga po pala rito. Yan. So tignan natin kung sino yung mga nandito. Ah, nandito pala si Kuya Rolando. Yan, say hi naman Kuya Rolando. Yan oh. Yun. Nagbe-bait and wait siya. Tapos ang mga nandito, silipin natin yung mga nandito. Ah, nandito po si Lakay Romel. Yan, si Lakay Romel. Yan, gamit niya pala yung kapong 66662 niya. Yan. Saka si Lolo Pogs. Anong gamit niya?
Wala.
Ah, wala. Hindi niya dinala.
Abang-abang.
Adik. Yan. Si Master Jojo.
Ayun oh.
Gamit niya po yung kapong 702. Yan. Si Master Ram. Gamit niya rin po kapong 702. Yun oh.
Ito lang naman.
<laughs> Ay, wala, marami na. Kanina pa itong mga to. Alas 2. Saka si Ninong's Journal. Yan.
Kapong 702.
Yan, gamit niya pa rin po kapong 702 Gen 4. Yun. Tapos si Lakay Charles.
Eh di wow.
Gamit niya rin po kapong 702. Si Alikabok Fishing. Pre, hawakan mo.
Walang gamit. Walang gamit.
<laughs> Yan.
Handline, handline.
Yan, gamit si Alikabok Fishing. Tapos si Master Boyet.
Huli tayo, amor.
Gamit niya yung kapong 902, manghuli ng hamor. Pero nandun yung aging rod niya, nandun. Yun.
Lugi ako sa bakoko.
<laughs> So ito po. Wala po sila sa Agusan del Norte. Ah, nandito ngayon po sila sa Oryx. Yun. Oh, may huli na doon. Oh. May huli na, may huli na.
Ha?
Ayun.
Kumain sa bituka. <laughs> Malaki itong pain oh.
Yun na naman, oh. Uy, huli na naman.
Wala pang huli. Konti pa lang.
Sa nga po gusto po mag-order dito po kay Master Jojo, ha.
Meron siyang, marami po siyang ano, daing. Ano pala. <laughs> Daing, daing. Yung gusto po mag-order, hanapin niyo po si Master Ram tsaka si Master Jojo para sa daing po. Hindi na kayo maghihirap magbilad, sila na po ang gagawa para sa inyo. So hanapin niyo lang po sila o pwede niyo po akong kontakin para i-connect ko po kayo sa kanila. Ayan, yan po. Yun, may huli dito. Yun! Na, grabe. Grabe. Kuya Rolando, dito ka. Others ka eh. <laughs> Dito. Ayan o, ang dami. Yun. So tara. Tayo mag sa ajing-ajing lang tayo. Mag soft bait lang tayo ngayon. So see you na later kakabsat sa aking kung anong mangyayari sa aming fishing adventure. Salamat. Ano tayo, subukan natin jig head. Pero more on lang to, pain to mga to eh. Jig head soft bait tayo ha. Hoy. Yun, puta, huli na lang. Yun ang hindi maganda kapag ano, soft bait. Kinana karugrugi pa ilang sabitan.
Pero nakatalon eh.
Nagkalas. Oh. Uy. Huli, huli. Laki. Abay, balok ng balok. Yan na. Uy, lumalaban. Malaki, oy. Yoy. Yan po, yan po. Yan, hilain, hilain. Yun. Oh, na. Kapon 662 lang sa kalam. <laughs> May common denominator pala ngayon lahat ang nagpi-fishing dito. So halos lahat ng rod po is galing kay DJ Tackles. Mula kay 702, 662, yung aging rod ni Boyet. Yan. Halos lahat po pala eh ano, may relic sa Santara po. Ayan po sila oh. Ito. Sir, pwedeng makita, pwedeng masilip. Silipin po natin. Yun oh, dami, lalaki. Naku po. Oh. Ayan po si Ninong's Journal. Tingnan natin. Ayan ang huli niya. Ayun! Ang dami. Ay, ang dami po. Ayun oh. 702, Gen 4. Siya ang unang basag. Ayun. Ako po, ilang kilo na naman yan? 15 kilos na naman. Ako po, ang lalaki. Ayun oh. Naku po. May paglagyan pa sa rep mo niya. <laughs>
Pre, asan na yung lagayan dito na
Meron pa po to. Ito kay Boyet to eh. Di ba kay Boyet to? Yan.
Ano kay Buyet sa akin yan?
Ah, sa'yo ba to?
Hiniram ko sa kanya.
Yan. Ayan, ito. Ito. Silipin ko dyan. Kay Ram naman to. Silipin ko yung huli ni Ram. Ayun oh. Ang dami oh. Oh. Sobra. Tapos, dito kay Lakay Romel.
Meron na rin.
Ayun oh.
Sa lima.
Lima. Tapos nandun si Kuya Rolando.
Alis na, puno na daw yung lagayan.
Ah, saan na kaya? Ayun lang.
Sabi, sinabi.
Ayun. Yun.
Paule.
Nakahuli.
Nag-upload ako na. Nasa ano, alam ko meron yun sa upload ko sa ano.
Ah, yun na.
Grabe laki.
Mayroong linya. Kainong linya. Kapatid, kainong linya.
Sige, naputol sa akin. Sige, angat mo. Sa akin yan, naputol.
Naputol?
Oo. Baka maririnig. Ano yun? Teka, teka.
Oh.
Teka, teka, teka. Ah. Yan, sige. Angat eh. Angat eh.
Ayun. Oh. Nasaan yung sa'yo? Saan yung lalagyanan mo?
Sige, ay, kwan lang ito.
Oh, kayo na to. Charles, oh.
Ayan o.
Ayun kay Charles. Para may pang-uwi ka sa mga bata.
Ayan. Ayan. Ayan oh. Yan po ang pinagbabawal na teknik. Yun. Suso. Ah. Pero yung pinagbabawal teknik, ayun, ang dami oh. Oh, yun oh, may sweet lips pa, masarap yan. Malambot po ang ano niyan, laman. Ayan. Naman po rito, si ang hari ng bakuko. Magkatabi yung hari tsaka yung prinsipe oh. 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 Ayan, ito ang hari pala. Tapos si Ram naman ang ano, emperor. Emperor ng mga bakuko. Ito naman ang hari ng bakuko. Ayan.
Pag ito, isang balot na isang araw.
<laughs> Sambalot ang jig heads.
Patay. Ha?
Sambalot ang jig heads.
Oo.
<laughs> Ayan.
Buti sana kung ano eh.
<laughs> Bakit? <laughs> Ayan.
Wala bang buy one take one na promo?
<laughs> Loko.
Ha?
Wala.
Sabi niya na dapat may ganong promotion.
<laughs>
Walang iya. Soli ko na to.
Sorry na daw niya.
Slightly used pa naman.
<laughs> Yes.
Ayop.
Oh, bagong-bago, kapong 902.
Ayop na yan.
Bagong-bago, kapong 702. Ang huli, yun.
Enjoy lang, enjoy. Hindi ah.
Ay, di ba? Kala ko yun lang.
Ang daming huli niyan, pinamigay na.
Ah, yun, pinamigay na daw. So,
Enjoy lang, enjoy lang.
enjoy lang. Tama, chill-chill lang, chill-chill.
Oh, tapos enjoy lang, tapos exercise. Pag dumating si Baba, takbo.
Takbo, tama. <laughs>
<laughs> Exercise.
Exercise lang kami. Pagdating ni Baba, exercise ulit, takbo. So, ang ganit na lang kabsat. So, kahit paano, nakarami sila ng huli. Nakarami sila ng huli ng bakoko. So, yun. Okay, okay. Sige, next time na lang ulit kakabsat. Salamat.